Maganda na yung ah, ay, ibon dun, oh. Maganda na yung ah, panahon ngayon. Sobrang ah, init ngayong mga paparting na araw. So plus thirty, plus thirty-one. Anong nangyari? Ay, nako. Tinamaan siguro ng ano, ng ah, bola. <laughs> Yan. So yung ating ah, sinya dito sa harap, may mga halos lahat may ah, bulaklak na, oh. Yan. So kakatapos ko lamang pong ah, tumakbo. Ayan. Tapos mag-ikot tayo ngayon sa ating ah, garden. Ito yung front, yung ah, sili dito hindi pa gaanong ah, nakaka-recover. Ngayong ah, linggo lang kasi gaganda yung ah, panahon. So nung mga nakarang araw, ah, puro po siya, ah, ulan. So kahit nga kahapon, ah, umulan pa rin siya. Walang tigil ng ulan dito. Yung ating ah, dragon fruit medyo nanilaw yung dahon, sobrang init sa hapon tapos ulan. Ayan. Hindi pa kasi sanay eh, bagong labas lang dito yan sa harap. Yan yung gilid natin dyan sa may front yard to. Buhay na yung mga ah, sinya natin, tapos yung ibang ano, daylilies may mga bulaklak na. Ayan. Ah, ito yung hinarvest namin dati. Hindi namin inubos, no. Mamaya ubusin ko to. Yan, iwan tayo. Mamaya kuha tayo dito para sa magluto ko ng itlog. Masarap yan sa itlog. Ayan. So hindi ko inubos kasi yung iba hindi pa pwede. Pero ngayon, ayan na siya. Hindi naman sabay-sabay. Ayan, may mga maliliit pa naman. Pero yung karamihan, ah, okay na ulit. So na-freeze ko na yung harvest natin, no. Ayan, ang lalaki ng puno, oh. Malaki pa dun sa ah, daliri ko. Ayan. Halos lahat karamihan. So hindi ko lang alam yung ano, oh, hindi ko lang alam yung ah, laman kung gaano kalaki kasi sobrang ano, sobrang ulan dito. Ayan, oh, skips. Sarap sa paksiw, sa kahit saang luto pwede ata to. Pero kadalasan ginagawa namin to sa ano, sa paksiw tsaka sa mm, itlog. Ayan.
Hindi ko lang alam kung ano yung ibang ah, luto dito. So sa gitna nito mayroong lettuce. Wild lang yan eh. Wild lettuce. Yan. So yung kangkong dito, ayan pa rin siya. Hindi pa rin siya lumalaki dahil nga sa sobrang lamig. Yeah. Mahigit na to siya ah, isang buwan. Pero ayun, magkakasing ah, laki lang halos. Hindi pa rin siya ganun kaganda. So gusto niya kasi din maaraw. So tingnan po natin ngayong linggo kung anong mangyayari dito, no? Yan, medyo madumi na naman, madamo. So damuhan natin yan. Yan yung ating ginawa dati, oh. Okay na yung ano dito eh. Ah, sinya. Dati nung una, di ba, medyo iba yung dahon niya. Ngayon, green na siya. Same sa kabila. Yan. Mabuo kaya to? <laughs> Yan, subukan natin kung mabuo sila, no? Blueberry. Okay. So ngayon naman, puntahan natin. Tapos dito meron pa rin to, no? Yan, nanilaw na yung dahon niya, oh. Yan. Punta tayo sa kabila. Tapos yung ano pala natin dito, yung uh, kalamansi. Ayan. Marami ng uh, bulaklak. Yan. So maraming dahon yan dati. Uh, napro natin yan eh. Kaya yun, lumabas yung mga bulaklak. Yun. Hindi ko lang alam kung mabuo. So kadalasan naman nabubuo naman siya. Tapos pag uh, fall, pagpasok natin sa loob ng bahay nito, saka lamang sila nahihinog, no. Yan, mga sinya yan dyan sa harap. Uh, hindi ko pa alam kung saan natin yan ipipwesto, no. Mm-hmm. Pagpasok mo dito sa gate, gate na walang ano, gate na walang gate. Pagpasok mo dito, yan. Pagilid niya yung ating gabi. Yan, okay na, buhay na. Yan, oh. Puno pa nga yung mga tubig natin dahil nga sa sobrang ulan, no. Yan, strawberry meron pa. Yan, mamaya mga kids titirahin yan nila. Yan, may mga hinog naman dyan, oh. Yan. So antayin ko lang magising para silang mag-harvest mamaya. Tapos dito, yan. Bumawi na sila, oh. Bumawi na yung ating upo. Uy. Ay, maaga. Ito yung ano. May maagang ano ah. May maagang kumakain ah. May maaga tayong kaibigan sa garden ah. Dito ka. Yan. Baka hindi na siya dumami eh. May mga itlog-itlog pa sa loob.
Yan, nagtatago sila. Ano to? Ah, long green. Yan. May mga maganda na tayong halaman kagaya nito dito. Sabi ko na dati, ah, isang, ah, isang buwang delayed yung ating mga tanim. Yan. Long green yan dyan siya. Pero medyo lumalaban na. Nakakabawi na. So hingal pa tayo. Hingal pa ako ng jogging. Ito oh. Yan mga upo yan oh. Upo, pati sa kabila upo rin yan. So bumawi sila. Ayan. Yan, green na siya. At least nakabawi. So ang ginawa ko dito, mm, pinuprune ko siya araw-araw. Tinatanggalan ko. Kaya wala kang makitang ano dito sa ilalim. Yan, puro putol, wala siyang sanga. Ayan oh. Mga gatong maliliit, tinatanggal ko yan. Ayan, so mga putol yan lahat. Lahat oh, wala kang makita. So kahapon hindi ako nakapunta dito dahil nagmo tayo ng ano, nagdamo tayo. Ayan oh. Isang puno, isang pataas lang yan. Kahit yung may mga bulaklak, tinatanggal ko yan kasi gusto kong tuma- lumaki siya kagad. Tapos doon siya sa taas mag ano, mag uh, kumapit, doon siya magbunga. Yan. So isang ano lang siya, isang isang gapang lang siya pataas yan. So mamaya tatanggalin ko to lahat. Ito yung ginagawa natin. Tapos para lumakas siya, para mapunta sa puno yung kanyang enerhiya. Yan. Pero, pero kung nakita nyo yung nakaraang uh, vlog ko, as in down na down siya, di ba? Tumba siya, ang pangit ng itsura niya. Ngayon medyo bumawi siya, no? Kahit yung ating cabbage, yung ating pati doon sa gilid, bumawi, no? So makita nyo green na siya. Nung nakaraan kasi, <laughs> kasi nung nakaraan kasi dilaw siya eh. Ngayon ah, green na. Yan. Cabbage, cabbage. Okay. Kamote, bagong harvest lang yan kahapon. So may mga uod siya, maliliit yun ang kumakain sa ano natin, sa mga ano, mga talbos ng ating kamote. Kaya kailangan nating hanapin tapos patayin. Dito yung ating uh, sitaw ayaw lumaki. Dilaw pa rin, hindi pa rin siya nakakabawi. Ewan ko ano nangyari dyan. Buhay pa naman siya pero ewan. Naunahan pa nga siya nang dito natin. Ito mga bagong tanim lang to eh. Pahabol to pero Grabe na. Malago na siya. Hmm, ito. Itong mga to, mga bago lang to. Pero dito naman ayaw lumaki ng ano natin. Ayaw lumaki no. Malinis siya, bagong damo yan nung nakaraang araw. Dito ayaw lumaki nung ano natin. Pipino. Ito. Pipino siya, ayaw pa. Basa pa nga yung ano, yung uh, lupa. Yan, pipino yan, ayaw pang lumaki. So kahapon pala nagkaroon ng hailstorm dito, no. Uh, buti na lang hindi uh, inabot yun pong ating uh, garden. So yung hailstorm simula dito nasa dalawang kilometro lang, doon po siya nagano. Uh, doon po siya bumagsak. Buti hindi po siya uh, bumagsak dito dahil hindi kawawa yung mga halaman natin. So pangatlong hailstorm na yun nung nakaraan, nag-hailstorm din pero hindi naman ganun karami. Tapos kahapon yung pinakamarami, as in malakas. Tapos medyo matagal. Yun nga lang hindi siya uh, tumama dito sa ating garden, no. So pasalamat tayo at uh, nailagan yun pong ating uh, mga tanim. Ayan. Yan, uh, may mga talbos na yung ating okra. Sana humabol pa, no. Gaya nung uh, ginawa dun pong ating uh, mm, ito uh, upo. Ayan, sa cabbage, no. Mahabol pa. Yung ating alugbati dito, nagtanggal tayo ng mga ano, mga patay na dahon kasi kinakain ng ano, slugs, uod. Ayan, kasi sobrang ulan nga, so basa lagi yung lupa kaya uh, tuwang-tuwa sila. Hindi sila nainitan eh, kaya kahit tanghali nakakapag ano sila, nanghihingain sila, nakakalabas sila. Pero yan yung mga bagong talbos niya. So na, na trim na natin to, no. So, natanggal natin yung mga ilalim na mga patay na mga dahon, yung mga matigas na. So ayan. Pero may mga kumakain pa rin naman dyan, pero sana ah, hindi na hindi na sila dumami pa dahil mainit na. Yan. Ah, tapos, tapos, <laughs> tapos. Yan, yung ating ah, dwarf na ano dito, no. Dwarf na ah, apple. Ayan. Naglagay tayo ng ah, balot. Ayan, oh. Parang mangga lang, di ba? Binalot natin para hindi siya pasukin ng ano, ng ah, mga insekto, para hindi ba kainin. Ayan. Tapos yung mga maliliit, ayan, tinanggal natin. Ayan, may tama man tong mga to. Tinanggal natin sila. Goodland to na variety, no, gaya ng sinabi ko dati. So nagbalot tayo. Dwarf siya, no. Yung taas niya isang metro. Mababa lang kasi ano, namunga siya kagad, no. Yung side, yan, may yung mga puti na yan, ano yan, ah, eggshell po yan. Yan. Ito, ito yung kumakain dito, ito, oh.
Itong insekto na itong kumakain dito. Ay, lumipad na. Yan, kinakain nila. So mamaya pagkatapos ko mag-vlog, hanapin ko yan sila. Tapos tatanggalin natin. So minsan din slug, ganyan. Ito, oh. Paborito siya ng aslag. Ayan oh. Yan. Baby pa. Baby slug. Ah, yan. Antayin natin kasi baka dumami pa. So galing yung mga slugs na po yan dito sa ating uh, mulch. Dito sa ating uh, wood chips. Doon sila nanggaling. Kasi nung nakaraang taon, nung nag-start po tayo magtanim, wala naman sila dyan. Pero ngayon, dyan sila nanggagaling. Kaya ang ginagawa na lang namin kada gabi, kada hapon, ah, naikot po kami sa garden, tapos yun, tinatanggal namin sila isa-isa. Medyo marami rin pero ganun talaga. Hindi man yan sila maubos-ubos. So ayan. Itong mga to, ano to, ground cherry, tino-tino, laptukay kung tawagin. Ang dami yan sila. Hindi na kami nagtanim ngayong taon kasi marami namang mga tumutubo gaya oh. Puro yan sila yan. Ayan. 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 Halos karamihan lumabas ulit sila. Nung nakaraang taon kasi ito dito, wala pa itong bakod eh, two years ago. Marami yan dyan silang mga ano, laptukay, mga ground cherry, tino-tino. Kaya ngayon ah, nagsisilabasan sila kahit saan na lang. Ayan. Okay, so ano pa ba? Ito, yung cherry natin. Yan. Ang daming bunga oh. Bawi yan sila ngayong taon, ay ngayong buwan. Yan. Mas maraming bunga po ngayon kumpara nung nakaraang taon. Kaya lang naninilaw sila dahil sa walang gaanong uh, araw. Yan. So ayan yung garden natin, medyo kulay green na siya. Hindi na siya medyo malungkot, medyo masaya na. Ito yung sinasabi kong ground cherry oh. Kumpul-kumpul. So yung iba niyan nililipat ko no, para meron tayong ma-harvest ba. So yung ditong side ng garden natin, kung mapapansin nyo, malungkot siya. <laughs> May bunga. Walang dahon, walang sanga, may bunga. Oh, matibay ito. Grabe itong variety ng ano, ng apatola. Kahit walang ano, kahit ganyan lang siya kalit, stress lang siya, nagbubunga pa rin siya, no? Matibay yung puno niya. Sanay siya dito sa atin. Kumbaga, ano, tawag dito, ah, akma sa lupa at sa klima itong variety na to. Kaya lang problema, hindi man sila makalaki, oh, kasi karamihan, ayan oh.
Hmm, may bunga. Bayan pa oh. Kahit walang puno, kahit ano, may bunga. Matibay siya, kaya lang ang panahon lang ang hindi matibay. Pero may mga naka-reserve tayo doon. Ah, mamayang hapon tanim natin sila. Ah, humabol pa sakali. Ayan yung ating ano. Ah, ito mga ano to, panigang, Thai chili. Yan, ayan. Medyo okay na, buhay na rin sila. Ayan. May mga bulaklak na nga. Hinayaan ko na lang. Kung mabuhay, sige. Kasi medyo late na. Pabulaklakin natin. Hindi ko pa na-trim yan kasi pag nagluto tayo ng ano, ng tinulang manok, diyan ko siya kunin. Diyan ako mag, uh, tatalpos ng mga mm, dahon po niya. Yan. So green na, di ba? Ayok. Medyo okay okay na siya ng konti. Yan. Yun, nakita nyo doon, ano yun, ah, kangkong, kaya lang medyo dilaw pa dahil sa ulan nga po, no. Pero hopefully ngayong ano, ngayong linggo na to bumawi siya. Yan. So medyo mahaba na yung ating uh, vlog. So gawin ko to ng ano, ng uh, part two. So ito. Tatapusin ko to dito, tapos ah uh, diretso akong mag uh, lalakad dyan para hindi gaanong uh, mahaba.